Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga ang aga kong nagising. At dahil hindi na rin naman ako makabalik sa tulog, kaya naman nagligpit-ligpit na nga muna ako dito sa may lamesa ng mga naiwang baso at saka mga tasa na pinagkapihan kagabi. Ang gulo na nga rin itong ibabaw ng Durabox, kaya pinag-aalis ko na nga lahat ng nakapatong dyan, tapos pinunasan ko, din saka ko nga isa-isa binalik. Ito pa nga yung mga free sample na hindi ko pa rin magamit at binidyohan ko nga lang. Sinama ko na nga rin punasan tong ibabaw ng ref dahil medyo maalikabok na nga rin siya. Naku po, sinisipag na nga ako ng mga oras na to kaya naman buong ref ipinunasan ko na din. Sinunod ko naman na dito banda sa may tukador at ewan ko nga ba't lagi na nga lang ang dami nakapatong dito. Pagkatapos ko nga magligpit-ligpit dyan eh, nagpunas-punas na nga rin ako para maalis na rin yung mga alikabok. At after nga, dito naman ako sa may sala, niligpit ko nga lang dito yung ginamit ng daddy na pinagplantsa ng uniform niya. Opo, plantsa pa nga rin yung ginagamit niya at hindi ko nga alam kung bakit ayaw gamitin yung steamer. Pagkatapos ko nga magligpit dyan sa may ibabaw ng TV rack, ay pinunasan ko na nga rin para maalis yung ibang alikabok. Habang nagpupunas-punas nga ako dyan, naisama ko na nga rin punasan tong pinaglalagyan ko ng halaman. At kung gusto nyo nga rin ng ganyan, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Naku po, sa bawat linga ko nga, ang dami ko nakikitang alikabok, kaya naman pati nga itong artificial plant ay naisama ko na nga rin punasan. After nga, ay sinunod ko naman dito sa sofa at inayos ko nga lang tong mga throw pillow at lagi ko na nga lang tong inaayos. Paano, pag nauupo nga yung mga bata dyan, eh lagi na lang tinatanggal yung mga yan. Pagkatapos nga, eh pinagpagan ko na rin tong upuan at inalis ko na nga dyan yung gamit na medyas ng daddy. Naku po, miski nga medyas, eh nakakalat na nga rin dito at hindi man lang nakarating sa labahan. At dahil tapos na nga ako sa pagliligpit at saka pagpupunas, eh sinunod ko na nga mag-vacuum pero inuna ko lang muna dito sa may sala. O, diba? Kita nyo naman sa orasan ng aga pa nga pero patapos na rin ako maglinis dito. Mas nakakasipag rin talaga maglinis pagka magaganda nga yung mga ginagamit mo panglinis sa bahay. Tulad na nga lang nitong ginagamit ko na vacuum at talaga naman lagi nga akong sinisipag. Nakakatuwa nga kahit yung mop, eh maganda nga rin yung ginagamit ko. Hindi kamukha dati na mano-mano nga yung pagpupunas ko. Mapapansin nyo, maliwanag na nga rin dito sa loob ng bahay simula nga nung napalitan na yung ilaw namin dito sa may kainan. Medyo natagalan nga lang din talaga bago nga makabitan niya ng ilaw kasi nga wala pa akong pambili nun at ang dami ko nga mga inuna bago yan. At dahil tapos na nga ako dun sa may sala, pati nga dun banda sa may kainan namin, sinunod ko naman dito sa may kusina. Konti lang din naman to yung mga basong pinag-inuman lang at saka tasang pinagkapihan. Kaya lang naman may isang plato dyan kasi dyan nilagay ni daddy yung binaon niya kaninang umaga na kanin. Alam nyo ba, mas sinipag talaga ako ngayon maghugas simula nga nung napalitan yung gripo at naging bago nga itong patuluan ko ng plato. At kung gusto nyo nga rin ng ganyang patuluan, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section.
Pagkatapos ko nga pala maghugas, eh nag-imis na nga rin ako dyan sa lababo at brinash-brush ko na nga rin dyan, saka ko nga ulit pinunasan. Pagkatapos ko nga makapaglinis, eh medyo nagugutom na nga ako, kaya naman nagpakulo na ako dyan ng tubig para makapagkape na. Sa nanghihingi nga po pala ng update kung nangitim nga ba yung ilalim niyan ay hindi pa rin po. At dahil masunurin nga ako, at ang dami nga nag-comment dati na wag ko raw hugasan ng malamig na tubig at mainit nga raw yung gamitin ko. Kaya nga nung kumulo yung mainit na tubig, yun yung ginamit kong panlinis dito sa may termos. O ayan, wala nang magsasabi na baka daw masira yung termos ko. Pero alam nyo ba, kahit lagi ko yan nililinisan, hindi yan nasira. I mean, hindi naman lagi, siguro mga twice a month. At dahil yung loob lang naman yung kailangan ng mainit na tubig, kaya naman yung pinanghugas ko dito sa pinakalabas, eh tubig gripo lang. Pagkatapos ko nga mahugasan yan, ipinunasan ko na nga rin, tapos saka ko nga sinalinan to ng mainit na tubig. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!